Yun, magandang araw po sa bawat isa mga bossing. Magbabalik po Mandap Sporting Goods. Papakita ko mga available natin PCP ngayong gabi mga bossing. Yan, available natin. Manlapat, gawa po ni Sir Henry Manlapat. Bolt action, tatlong 18 inches at isang 24 inches. Yan, pakita natin. Yun. Pakitapos yung video, sasabihin ko po yung presyo mga bossing. Babanggitin ko po yung presyo kada unit.
Hello.
Yun. Manlapat PCP bolt action, 2 cup. Yun. Krinono ko yung isa kanina ay nung isang araw, yung 24 inches. Sa first cock, 740 FPS po. Ang bilis ng bala per segundo. Sa 2 cock, 879 FPS sa second cock. Yan. Ito, 18 inches. Maganda yung woodstock niya mga bossing, oh. Sporter. Tapos, may uka dito para sa mga daliri niyo. Safety lock. 18 inches long barrel. Brass barrel po, hindi solid stainless. Wala pong solid na stainless na local made na barrel. 12 grooves, nakabarrel lang po siya na stainless 304. Tube tank. Stainless tube tank. Meron siyang CO2 receiver dito. Pero PCP po siya mga bossing. Kung napagod ka nakakabomba, pwede mong gamitan ng CO2. Yan. Meron siyang kargahan na CO2. Meron siyang quick fill para sa unpump gauge. Unregulated, 2,500 max pressure. 20 shots, 25 to 1,000. Nasa 20 plus. Yan. Nasa 20 shots po. Magmula sa 25, pababa hanggang 1,000. 1,000 PSI, refill ka na ulit mga bossing. Medyo mahina na ang unit pagdating sa 1,000 PSI. Yan. Dalawa yung ganitong design ng Woodstock mga lods. Ito yung isa, medyo dark color to. Yun. 18 inches din, napakalupit.
Napakalupit.
Napakalupit mga lods. Ito naman yung isa, 18 inches din.
Iyon. 18 inches din. Ito naman 24. Iyon. 24 inches. Ang presyo nito, complete set, 30,000. Kasama hand pump, dalawang box na bala, and BSA 416 times 44 na scope. Iyon. 30,000. Pag unit and silencer, bigay ko ng 25,000 unit and silencer. Yun. Yan mga lods, sinabi natin ang presyo, 25 unit and silencer, may libre kayong isang box na bala. Complete set, 30,000, may libre kayong dalawang box na bala. May bago akong bili, hindi siya brand new kasi nabenta yung GC Mag ko na V2, ito V1, galing sa tropa, malupit din to. Yan. Pero makinis po, kahit use na, makinis na makinis. Pwede ko din ibenta mga bossing. Yan. Napakalaki ng tangke mga bossing, oh. Hindi ka na mabibitin sa isang karga nito. 2.8. Pwede ilagay 2.8. Yan, 2.8. May nakalagay dito 2.8 PSI V2 ay V1 to, hindi to V2, unang version to ng GC Mag. Naka-Lothar. Lothar barrel, yan. May tatak pa yan, naka-Lothar. Medyo malabo lang sa camera pero Lothar yan, yun. Caliber 22, 21 inches po yung barrel. Yan. Caliber 22, alam ko yung ano nito, kapal ng barrel, 18 mm. Lothar po yan, malupit tumama ng mga bossing. Yan, gagamitin ko, mag-hunting ako bukas. Yan, kaya binili natin, kaya wala tayong, may bago pala akong assemble pang rat patrol ko, pero pwede rin ibenta. Yan, wala na tayong pang personal, puro pambenta na mga bossing. Yan, maraming gastos. Yan. Ito, presyo. Naka-Lothar. Sobrang kinis, parang brand new. Brand new mga bossing. Barrel pa lang nito, presyo ng barrel nito mga bossing, bentahan ngayon ng Lothar. 12 to 15,000 na barrel pa lang. Yan, naka-sleeve lang siya na carbon fiber. Magkano ko bibigay? Kung gustong kunin sa presyo ko, bibigay ko. Pero kung hindi kunin, walang sapilitan mga bossing, gagamitin ko muna. Malupit kasi GC Mag mga bossing. Siguradong hindi ka mapapahiya sa unit.
Bigay ko ng ano, sige mga lods. Hindi, pag-isipan ko muna. Pakita muna natin yung bagong assemble ko na JBC ito. Binuo ko, nilagay ko yung 177 na DBB barrel ko na nakatago. Ito, oh. Binuo ko pang Rat Patrol. Yan, 14 inches lang yung barrel nito mga bossing. Magaan siya kasi T6 receiver, binaping ko na din. Pag kumuha ka ng unit sa JBC, hindi po maganyang kakinang. Hindi po nakabuffing yan. Yan, kinalas ko, binaping ko. Yan. Para makinang siya. Bago po yan, bagong assemble po to. Yung barrel sa akin po, DBB threaded po yan mga bossing. Yan. 177, caliber 177, 18 CI Taiwan tank ang nilagay ko mga bossing. 18 CI Taiwan Battle Tank. Siguro puputok ka ng ano dito, mga 100 kasi 177 matipid. Mga 100 plus. Yun. Walang alog oh. Mga bossing, napakalapat na lapat yung pagka-thread ng silencer. Yun. Caliber 177. Yan. Pag nilagay mo sa bag, anak ko, napakaliit na lang mga bossing. Dalawang dangkal na lang oh. 1, 2. Oh, saktong dalawang dangkal mga lods. Yan. Yan. Nasa dalawang dangkal na lang mga bossing. Masarap to pag rat patrol, yung nasa sasakyan ka lang o nasa motor, hindi ka nabababa. Yan. Madaling bitbitin. Pag nakasasakyan ka, nakamotor ka, napakagaan mga bossing. Na 11 mm railings dito sa receiver. Yan, binigyan ko ng adapter pang 20 mm Picatinny. Yan, ito nabibili sa Lazada mga bossing. Yun. Kung gusto nyo, pwede kong ibenta mga bossing. Wala na tayong pang-personal, oh. Ito masarap, inassemble, binuo ko to pang rat patrol talaga. Ayan. Pang malapitan, mga 30 to 50, kaya nito tumama. Nasa babaril lang po mga bossing. Kahit 14 inches lang to, oh, at 177, 50 meters, kayang-kaya nito mga bossing. Yan, hindi pa naka-tune, i-tune natin. Yan, pero may hangin na 1,000, kaka-assemble lang. Yan, pinakita ko to sa Facebook, wala pa siyang barrel. Ngayon, meron na. Yan, galing sa JBC, ako nagpalagay ng barrel. Yan, meron siyang tatak, JBC. Yan, medyo naputput kasi nilinis natin, nilihan natin para makinis. Tapos binaping natin.
Hammer, stainless. Yun. Pakita ko yung may scope na ako dito na lalagay dito. Kaya lang malaki ito yung scope na nakatabi. Malaki, di bagay mga bossing. Bagay dito mga compact. Ito kasi ano eh, yung sukat nito by ano kasi sukat nito? 24 by 50. Vortex to mga bossing, medyo may price. Yan. Yan ang tatak. Mount lang nito, nagkakahalaga ng 8.5. Ito lang mount mga bossing. Yan, T-Eagle made in Germany. Pumapalo yan ng 33,000 kasama mount mga lods. Pumapalo ng 33K. Try natin nilagay kung bagay. Baka bukas. Di ko alam kung gagamitin ko to o yung GC Mag. GC Mag, pero kung Rat Patrol siguro ito. Itong may pang bato-bato mga lods. Medyo mataas, hindi bagay yung scope. Kasi meron siyang adapter, tapos medyo high mount pa yung ito, yung T-Eagle na to. Hindi siya bagay dito sa compact na unit. Yan, hindi siya bagay. Masyadong mataas. Mataas, oh. Dapat yung mount mo dito pang 11 mm lang para level sa mata mo. Kasi meron na siyang adapter. Tapos mataas pa yung mount ng scope na nakalagay. Hindi siya bagay. Bagay dito sa GC Mag.
Sa may gusto, pwede kong benta, pag-usapan natin. Tawagan niyo po ako sa akin number o sa Facebook. Yan, oh, napakakinis. Siguradong malupit to mama, naka DBBR mga lods. Yung ilalaki nyo, yung tam. Yan, di na kailangan. Pag kumasa ka kasi dating model ng JBC, nakaganyan po eh. Pag kakasaka, ilalabas mo pa. Ito, hindi na. Diyan na yan. Kakasaka, hindi na kailangan ilabas. Yan, mga modelo to. Yan, oh. Pag-usapan natin presyo. Hindi ko muna sasabihin mga lods. Medyo may presyo ng konti, mas mataas dito mga boss. Meron pa pala tayo doon, JBC. Nag-iisang JBC na straight butt. Ayan. JBC straight butt mga bossing. Steel receiver, naka-carbon fiber, tank. Regulated Taiwan. Yan, naka-anodize, reblue. Naka-reblue siya. Yan. Sa may gusto, ito, bigay ko siguro ano to mga bossing, 50, complete set na. Kasama na scope, hand pump, dalawang box na bala. Bigay ko siyang 50. 50K. Ito, sige, bigay ko 40. 40K, mga bossing. Yung GC Mag, hindi ko masabi presyo eh. Hindi ko alam kung pag sinabi ko presyo yan, sigurado may mag-PPM kukunin po sa akin. Pero pwede pag-usapan. Siguro mabibigay ko to ng ano, mga hirap magdesisyon nito. Huwag muna, gamitin ko muna. Ito malupit to eh. Sa tropa ko to, sigurado maano yun, maselan sa gamit yon. Siguradong panalo to sa unit na to. Sobrang alaga nito, na makinis na makinis. Yeah. Sige po mga bossing, mga interesado, malapat 25,000 unit and silencer. Complete set 30K, same price po sa 24 tsaka 18. Ito 40,000 unit and silencer. Yan. Hindi po kasama adapter kasi hindi siya babagay, medyo mataas. Pang 11 mm po yung railings. Nilagay ko lang yung adapter, kala ko babagay yung scope na, yung mount kasi nito, ano eh, Picatinny 20 mm, kala ko babagay, hindi pala bagay. Kailangan dito mga by 32 na scope yung compact.
Yun, oh, napakakinis din, oh. Sige po mga bossing, tawag po sa aking number o PM nyo po ako sa Mandap Sporting Goods na Facebook, video call, para mabilis ang usapan po mga bossing. Sige po mga lods, maraming salamat po.